Hello po guys, good morning. First day of the year. And it's a holiday guys. So, tara at labas na po tayo. Ayan. Happy New Year po sa ating lahat. Uh, gawin po natin makabuluhan ang buong taon na darating po sa atin. Ayan. Maging happy po tayo lagi. And always think positive po. Para uh, lahat po ng good blessings
路線六一五往元 朗嘅兩卡列車即將駛入 一號月台，乘 客請勿超 越黃線，上車時請小心月台邊嘅空隙。
ay darating po sa atin. So, yan po guys. Waiting po ako ng train papunta po sa Yuen Long. Ayan.
A two-car route six one five train to Yuen Long is arriving at platform one.
At parating ng... Ayan, parating na po yung train guys.
Please wait behind the yellow line and mind the gap when boarding.
The train is coming. Ayan. Imimit ko po ang aking dalawang friend. Konti lang ang pasahero guys. So, dito na ako sa loob ng train. Yung maliit na train lang to guys. L R T po tawag namin dito. Ayan. Kasi short distance lang naman. Konti pa lang yung pasahero guys. Ayan.
下一站係
Lilipat ako ng car guys kasi yung friend ko nandun daw sa first car. Nakita niya kasi ako kanina. So yan guys, dito na yung aming ano order sa my K F C. Siyempre, chicken wings, fried chicken. Ang lamig na po.
Eh, ano mo lang yung ano. Ah, sige, ano lang. Yung spoon mo. Straw.
Kain po tayo, guys. Kain, kain. Ang daming ice. Hindi ka kita, babe.
Kita ko.
Hindi.
Happy New Year.
Happy New Year po sa ating lahat. Kain po tayo.
Ito, di ba ito yung hinahanap natin na, um, y- yung sa'yo, yung malaki, oh. As in talaga malaki, no? Angat. Para ipatong natin yung ibang chicken. Sobrang laki kasi. Hindi, hindi, dito lang, di.
Okay, hindi na. Kain po tayo.
Di ba masarap?
Alam mo yung mga kutsara na nila ngayon? Hindi na safe.
Ito rin yung issue nila dito. Yung gantong
Hindi na safe kasi pagka mainit na napupunit.
delikado.
Oo.
Maganda pa yung kahoy.
Eh kaso nga lang, flat na flat. Parang hindi nakakasandok.
Hindi, one time gumamit ako, napasabit pa yung labi ko. Gawa nung
Nasa gilid. Nakakasugat yun.
hindi masyadong spicy ang chicken, spicy ang mushroom.
Ang sarap. Egg tart po. Egg tart. Ay, ang laki talaga ng chicken.
Unahin mo lang.
Unahin talaga yung malaki. <laughs> Ayan guys, ang laki.
Mo, isa asawa na sa atin. Kasi para may kasabay ako kumakain ng malaki.
Mm, wala sila.
Garlic, ano ba yun? Garlic um, bread with sila.
Garlic flavor, bread Wala silang cheese na.
Mm. Ketchup.
Para malasaan yung ano niya.
Oo, oh, wala silang gravy. Pinaka-gravy.
Yung cravings ng mushroom na lang.
Seng.
Kain.
Di ba nakaano yung video mo kanina nung sasakay ka ng tren?
Oo.
Sa sa'yo nakaharap o sa tren?
Sa akin.
Sa'yo? Ay, hindi mo ako kita kasi nakita.
Hindi mo sa akin nakarap.
Sabi ko si ate ito na.
No, nung unang labas natin na ano, nun lang ulit, naka, ay sa Jollibee naman tayo noon. Tapos ngayon lang ulit.
Ah, oo. Inaasikaso nito.
forty-eight. forty-eight. Sir Steven, kasi kailangan mong i-open ng octopus ang gate nila.
Ito, oh, yung Oo, ganoon din sa amin, meron.
Hindi ka makapasok pag wala kang ganon.
Pasyal kami sa may Yoho Mall, guys. Papasok sa mall kahit walang pera.
Ayan. Ah, oh, malapit lang pala eh.
Mm, ang ganda din.
Sigawan mo lang yung amo.
Ngayon lang,
Sabi mo, madam, nandito.
ngayon lang ako nakapasok dito. Kasi hindi naman ako nagagala.
Sorry, sorry, sorry.
Ayan, bungad. Kainan agad. Ang sarap ng amoy ng kape.
Hindi ako gising na gising.
<laughs> Nakakagising. Kakagising yung amoy ng kape, guys. Ayan, oh, coffee.
Ano yun yung espresso?
Ayan. Coffee shop.
Espresso coffee. Yun yung espresso coffee.
Ayan.
Oh, sarap. Tapos may ka-date ka.
Ay, di talaga. Sorry na lang, wala.
Yan yung mga pinupunta namin mag-asawa sa Middle East. Baby time. Sinasabi ko eh, buti na lang hindi ka magdadala ng pera pagka ganitong pupuntahan mo.
<laughs> Masakit sa mata.
Sakit sa mata.
Ayan. Paikot-ikot lang kami, guys.
May nakita akong damit.
Kasi wala naman kami pambili. New Year na walang pera.
Sa tingin ko pala si ano, yung isang friend ni sir.
<laughs> Ka-video. Naka-live? Haan, video la, video. Pang YouTube. Extended pa ata ang Christmas nila, guys. Kasi ang patugtog ay Christmas song. Ngayon lang ako makakapasok dito, guys, sa mall na to. Ang ganda pala. Yan ang aking friend. Yan din isa akong kaibigan. Kasama.
Ang babango ng mga perfumes, guys. Naka sixty percent off din. All items. Select items pala.
Blue. Lavender.
Ang bango parang ano, Victoria's Secret.
Lotion baka, di ba?
Kaya nga, wala naman lotion dito doon.
Baka doon, may...
Eh di ba, may may price naman sa kabila. thirty-five, oo.
Meron ba?
Tingnan mo, may mga prices din dito sa kabila.
Ang bango, oh. Pang lalaki, ah.
Kuha mo na sa ano, Habi.
Buy one, take one.
Buy one, take one.
four hundred fifty-eight.
Ano yan? Ang pag, dalawa na.
Buy one, take one. O, biruin mo, libre ang isa, o.
Bili ka na.
Wala akong dala.
Ha?
Wala akong dala.
Paikot-ikot pa rin kami sa mall. Ang daming ano, Christmas tree.
Ganda niya. Maamo na kumain.
Hindi pa sila nagtanggal ng ah, Christmas tree deco nila, guys. Pagpapasok ng Chinese New Year siguro sa ano. Early dinner na kami, guys. Ayan. Sa McDo ulit. Kung kanina, K F C, ngayon naman sa McDo. Ang cute ng design nila. M, McDo.
Ah, ito yung iyo chocolate.
At ang akin, chocolate. Hot chocolate. Oh, mag-hi ka naman, girl. Ayan. Video to, guys.
Ay, video? Nagtangan tuloy yung ano ko.
Ang ganda pa naman ng hawak ko sa tasa ko.
<laughs> Ang papasaway namin, guys. Ayan.
Kape-kape, bitin sa akin.
Akala kasi nila, no picture. Video pala.
Next time alam ko na.